Meron guys, oh.
Kuya is eating properly. You try, you try them, you try.
Paksiw.
Please.
At ayun na nga guys, may nabalitaan tayong may Filipino restaurant dito sa Dublin, Ireland. Siyempre, pasyal agad. So yun pala guys, Filipino Bakery and Coffee Cafe. So sa unahan pala may parking area. So di siya mahirap. So madali lang. So ayan, yan yung parking area. Tapos konting lakad lang pabalik doon. At saka may mga chicken licken. Tsaka ito yung landmark guys. Katabi ng Starbucks, yun na yun ang Filipino Bakery and Cafe. At ayan na! Siyempre excited, excited kami ni Missus Ayun, pumasok na siya agad. Tiningnan natin. So ang style pala nila nito guys, para siyang karinderya. Uh, may mga tinapay din sila, may mga kakanin, mga desserts. So kumbaga parang kumpletos rekado sila. So may mga ulam, tinapay na, tsaka kakanin. Yun yung ano nila dito. So yung mga ulam nila guys, nasa gilid, nakahilira lang. So parang karinderya style siya, pero madamihan. So napunta pala kami dito nung ano, uh, late Good Friday, kaya ang ulam nila dito ang daming klase-klaseng ulam na isda. So yan yung menu board nila guys, may beef, may pork, so iba-iba din. So ang dami din nila. So ito na guys, tingnan nyo. Yun guys, oh, yung gusto ko. Balbacua. Yan ang in-order ko guys, balbacua. So karamihan din guys, mga isda. Yan, may munggo. Yan. At syempre, di na pinatagal guys, nag-order tayo agad. So ang in-order natin ay syempre balbacua. So pag-order ko nito guys, tinanong ko, ano, ano po ba ito? Sabi balbacua. So tinanong ko sila, Bisaya ba kayo? Siya hindi. Pero ang nagluluto daw, Bisaya. Kasi sa ang balbacua guys, sikat sa mga Bisaya ba. So yan yung in-order pala namin, uh, inununan, pak, isdang paksiw, tsaka balbacua, tsaka yung longganisa. Yan, Pilipinong-Pilipino tayo guys. Ayan. So yan na guys, oh. Balat ng baboy.
I pray I will not buy you cake, ha.
O baboy ba to o baka?
You're not listening to me.
Ayan. So kain na na guys. Ayan, tinikman talaga natin. Oh, inamoy muna kung pareho ba talaga. Oh. Pero in fairness guys, ang balbacua nila, lasang balbacua talaga.
Balbakwa gyud. Balbakwa guys.
Ito yung hinahanap ko na balbacua.
Nagluto daw ni guys Bisaya.
Lasa.
Mo gi order.
Masarap. Masarap yung balbacua nila.
Nara guys, oh.
Ayan. Ah, hindi tayo nagpaawat dyan guys. Kinain na agad natin. Bahala na sila si <laughs> Missus at saka mga kids. Basta tayo, kain na ng balbacua. <laughs> Ayan. So, it, ah, may paksiw pa oh.
Paksiw.
Siyempre, kumuha din tayo ng dessert. Ube buko dessert pala to guys. Parang buko pandan pero ube tsaka buko.
Eat na.
Tsaka may mga puto din pala sila.
Then, sa'yo.
Di ko lang na-videohan. So ito si Queen kumakain na ng dessert. <laughs> Hi.
Oh. <laughs> So yummy. You say yummy. Yummy.
At di nagpahuli ang turon nila guys. Ang laki! So ayun na nga guys, maraming salamat. Uy, nag-refill na si Kuya sa Balbacua. Bestseller ata tong Balbacua. So yun pala guys, maraming salamat at see you sa next video ko. Maraming salamat, The Filipino Bakery and Cafe. Babush!